Kasama ko naman ngayong hapon si Maria Zion Perez, 26 na taong gulang at humihingi ng tulong makausap ang kanyang mister na nagpa-Ilocos upang maghanap umano ng trabaho. Ngunit iba ang nahanap at nagkaroon na raw ng ibang pamilya. Magandang hapon po, Ma'am Maria. Medyo natatawa tayo, ano?
Magandang hapon po.
Medyo pwede nyo bang maikwento sa amin kung anong nangyari dito sa mister mo?
Paalam po siya sa akin magtatrabaho sa Ilocos, pero kung pagdating ng July, nag-last na padala niya noon. Tapos nawala na kami ng contact.
Ano daw yung trabaho niya, ma'am, doon sa Ilocos?
Nagtatahi ng mga jersey.
Oh. Ang paalam sa'yo, ma'am, magtatay ng jersey. Tapos, nalaman mo na lang na meron na itong ibang asawa, kinakasama.
Opo, nalaman ko na lang po.
Sana daw ito na nakatira itong dalawa?
Ang alam ko po ngayon nasa Pampanga sila.
Nasa Pampanga.
Oo.
Ang paalam sa'yo, ma'am, na magtatahi ng jersey, pero iba naman pala yung tinatahi at nakaabot pa ng Pampanga. Opo. Ilan po yung naiwang anak po sa inyo ni mister?
Bale, dalawa po yung anak namin.
Dalawa.
Opo.
Ilang taon na po ito, ma'am?
Yung panganay po 5, tas yung bunso ko po isang taon pa lang.
Bago kayo, ma'am, bago siya magpaalam sa iyo, ma'am, ano po yung ilang taon, ilang buwan na yung sinapupunan mo, ma'am?
Pa 1 month pa lang nun yung tiyan ko.
Pero alam niya, ma'am, na nagdadalang tao ka nung mga araw na yun bago siya umalis.
Bago siya umalis, hindi pa alam, pero nag-chat ako sa kanya. To, sinabi ko sa kanya na ayun nga, buntis ako nun.
Okay. Ibig sabihin, okay naman yung relasyon niyo bago siya umalis.
Opo, okay naman.
Tapos ang paalam niya lang sa'yo, ma'am, magtatrabaho sa Ilocos bilang taga-tahi at taga-printa ng mga jersey.
Ilocos, oo.
Ito ba, ma'am, na asawa mo, ma'am, si... Anong pangalan nito, ma'am?
Joshua Manrique.
Joshua Manriquez. Kayo ba ay Manrique?
Manrique po.
Opo, Joshua Manrique. Kayo ba ay kasal, ma'am?
Hindi po. Live-in partner lang kami.
Live-in partner kayo.
Oo.
Kailan kayo nagkakilala, ma'am?
June 2017.
June 17, 20, 2017.
2017. Oo.
Okay, saan kayo nagkakilala, ma'am?
Just sa, ano lang, sa online.
Online.
Oo.
Chat-chat. Pero taga Ilocos siya, ma'am?
Hindi, taga Camalig siya, Magugon, Camalig.
Okay. So, paano napunta siya, ma'am, na magtrabaho dun sa Ilocos? Ang layo-layo nun.
Yung taga doon sa kanila, nagtatrabaho sa Ilocos, kinuha siya ng kaibigan niya.
Okay. Tapos hanggang nagsama kayong dalawa, nagkaroon kayo ng anak na dalawa.
Opo.
Pero before siya umalis, eh, nagdadalang tao ka, yung pangalawa mo yung anak.
Opo, opo.
Okay. Sa ngayon, ma'am, paano mo nalaman na meron na pala siya na asawa at anak?
May na ano ako nakita sa TikTok, tapos kaibigan daw yun ng babae. Yun yung nagsabi sa akin. Tas nung ano, nag-add din sa akin sa Facebook yung babae, tas yun nga, nagka-chat kami doon. Yung may hawak pala ng account yung lalaki nga, si Joshua.
Opo. Pero before mo ma'am malaman na meron na pala itong kinakasama itong kalibin mo, ma'am, nagtaka ka ba nung mga buwan yun?
Opo, <laughs> siyempre naman.
Ano ma'am yung pumapasok po sa isipan nyo?
Ano, ang akala ko kasi talaga nagtatrabaho siya noon ta's nawalan kami ng communication ng ilang linggo yon. Pati nga yung mga kapatid niya tinanong ko kung may contact ba, tapos wala daw talaga.
Okay. So, before kayo ma'am maghiwalay itong asawa mo ma'am at para magtrabaho sa Ilocos itong si Joshua, naging ano yung naging usapan yung dalawa muna?
Wala naman masyadong ano, basta yun yung ano, nagpapadala siya palagi ta's ayun, nagpapagawa nga kami ng kusina namin kaya lagi siyang nagpapadala.
Okay.
Ta's bigla na lang nawala yung ano, communication namin.
Okay.
Hindi ko na siya makontak.
Opo, gusto kong malaman ma'am, ano yung naging dahilan para magtrabaho siya sa Ilocos?
Ayun, ano, wala kasi kaming masyadong pinagkukunan ng pinansiyal dun sa'min. Kaya ayun, naisipan niya magtrabaho na lang dun kasi malaki yung kita dun.
Opo. Pero nung mga unang buwan ma'am, okay naman yung pagpapadala or pagbibigay ng sustento sa inyo.
Opo, okey naman siya.
Kailan nyo ma'am nag-start na pa konti-konti na lang yung pagbibigay niya?
Yung last na ano, yun yung last na talaga July, katapusan noon July.
This year ma'am, July.
2023.
2023. Oh, matagal na.
Oo, mm.
How about nung pakatapos ng July?
Hindi, hindi na siya nagpadala nun ta's August nanganak ako sa bunso ko, nagpadala siya ng 500.
500.
Oo.
Sumapat ba yun ma'am? Itong 500 ng anak ka? Siyempre, madami yan. Pag bagong panganak, madaming pangangailangan niyang medikal.
Oo, hindi naman sapat, kulang nga yun, eh, pang ano lang.
O, sino yung tumulong sa'yo, ma'am?
Yung mama ko.
Yung mama mo.
Opo.
Pero trinay mo siya, ma'am, na tawagan na...
Opo, tinawagan ko siya noon, sabi ko umuwi nga siya kasi kailangan siya namin.
Opo. Pero before mo malaman na meron na siyang iba, eh, buntis ka nun or nakapanganak ka na?
Tapos sa nakapanganak na po ako.
Trinay mo, ma'am, na tawagan siya or kausapin kung bakit niya nagawa yon?
Hindi ko naman siya tinanong.
Hindi mo na siya tinanong, ma'am.
Oo, hindi na.
Ang gusto mo lang sa kanya, eh, magpadala kahit...
Opo, magsustento lang dun sa mga bata, yun lang yung gusto ko.
Okay. Meron na ba itong anak dun sa bago niya?
Meron meron na, meron isa.
Okay. So, ibig sabihin, ma'am, kada taon, mga ilang beses lang siya nagpapadala sa inyo?
Bale noong 2024, dalawang beses lang ata yun kasi January tapos February, tas hindi na, wala nang susunod dun.
Oh, nasa magkano daw, ma'am, ang yung pinapadala sa inyo?
Nang January, birthday nung panganay ko, 3,000, tapos nung ano, February, 1,800,
1,800.
Oo.
Ito bang pinapadala niya, ma'am, ay sumasapat ba sa inyong pangangailangan, especially dito sa dalawa mong anak?
Hindi po, kulang.
Lalo pat maliit pa yung bunso mo.
Opo, kulang na kulang kasi nagagatas yung bunso ko.
O, paano mo kinukuha ngayon, ma'am, na malimit lang na magpadala itong mister mo? Saan mo kinukuha itong panggatas ng anak mo?
Sa mama ko po, umaasa lang po muna kami sa mama ko.
Umaasa ka na lang, ma'am.
Oo.
Okay. Pero may pinagkakakitaan ka ngayon, ma'am?
Meron ngayon, nagtatrabaho ako dyan sa ano.
Nasa magkano naman yung kinikita nyo, ma'am?
Ang sahod ko doon, ano, 4K yung ano, buwanan ko doon.
Every week po yan, ma'am, na sumasapat na ba naman itong kinikita nyo, ma'am, sa pagbabantay ng sari-sari store?
Pero ngayon, every week yung sahod ko siya. Kulang pa rin kasi ang gatas, mahal yung gatas ngayon eh.
Okay. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari?
Gusto ko sana magsustento lang buwan-buwan, yung kaya lang niya ibigay.
Kumbaga, hindi mo siya, ma'am, pinipilit, basta magsustento kada buwan.
Oo, buwan-buwan lang.
Pero nakausap mo siya, ma'am.
Tas, hindi, yung kapatid niya yung,
Ano daw yung naging dahilan, ma'am?
hindi ko po alam.
Bakit hindi siya or limitado lang siya magpadala sa inyo?
Hindi ko po alam, hindi ko naman siya tinatanong. Basta ang gusto ko lang, magsuporta lang siya.
Kumbaga, ang lumalabas, ma'am, meron na siyang priority na iba.
Siguro.
Okay. At para sa sasagutin itong reklamo, nasa kabilang linya ng ating telepono, itong si Joshua Manrique, ang dating live-in partner ni Ma'am. Hello, Sir Joshua.
Hello.
Opo, nandito yung asawa mo sa aming tanggapan sa Tabang Ora Mismo. Eh ngayon, nasaan ka na po ba?
Nagtatrabaho. Eh, yung January lang ako nakatrabaho eh.
Okay. So, ibig sabihin, sir, diyan ka na sa Pampanga.
Oo, pero nagtrabaho ako ngayon sa Ilocos.
Opo. Totoo ba, sir, na meron kang binuong ibang pamilya po dyan, sir, habang nagtatrabaho at nagpaalam ka dito kay...
Hindi naman sila hindi man kadamay dito yung mag-ina ko eh. Eh, naghiwalay na kami niyan eh. Hindi pa nga namin, nung naghiwalay kami, di ko pa kilala yung asawa ko ngayon.
Sir, bago kayo maghiwalay nito ni ma'am, kumbaga nagpaalam ka na magtatrabaho sa Ilocos, eh, break na ba kayo nung mga araw na yon or hindi pa?
Nung nandito na ako noon, nung dalawang beses na ako bumalik dito.
So, paano mo itong nakilala itong bago mong kinakasama ngayon, sir?
Matagal na, dati. Nagkakilala kami ng ano, 2023.
Opo.
Noong June.
Opo. Alam mo ba, sir, na bago mo hiniwalayan itong misis mo, itong kalibin mo, ay nagdadalang tao ito?
Oo, nag-aaway na kami lagi niyan. Kasi lagi siya magkukontak.
So bakit?
Dati pa, kahit nung dating unang balik ko dito sa ano, RG Pop, magkukontak siya pag Sabado lang kasi kailangan niya ng pera.
Opo. Opo, bakit kayo, anong mga dahilan kung bakit kayo nag-aaway palagi ni Maria?
Magmula nung Nangyari sa amin dyan, nung pinalayas ako dati ng mama niya, yan, nagtitiis na lang ako nun. Kasi nung pinalayas ako dati ng mama niya dyan, kaya nagtatrabaho ko sa bahay dati, tapos wala daw ako perang inuwi. Eh, pamilya ko yung tinatrabuhan ko. Tapos pinalayas ako nila dyan.
Opo. So ibig sabihin, sir, nung nag-break na kayong dalawa, nakilala mo na rin itong bago mo ngayon. Meron na po ba kayong anak?
Meron na.
Ilang taon na po ito, sir?
Ano pa lang, 8 buwan.
8 buwan. Tapos, totoo ba, sir, na limitado lang yung pagpapadala mo dito sa dalawa mong anak, kay Maria?
Opo, kasi minsan wala naman ako trabaho eh. Tsaka marami akong binayaran nung nagkautang-utang kami ng anak yung asawa ko kasi cesarean yun eh. Nangutang-utang kami, eh, walang trabaho, yun. Ang utang na lang pangbayad sa ospital. Mga nanay niya yung nagtulong na mangutang.
Opo, sir. Opo, sir, naisip mo rin po ba na nagkautang-utang rin ito si Maria nung nanganak po ito na wala po ikaw na binigay na sustento?
Oo, kasi wala rin naman akong trabaho na nung nanganak siya kasi nung nasa Ilocos ako noon, nagkagulo rin kami sa Ilocos eh.
Opo, sir, bakit sir, kumbaga nagawa mong mangutang dito sa bago mong asawa sa panganak nito? Eh dito kay Maria hindi mo nagawang mangutang para mabigyan mo lamang ng sustento.
Hindi ako yung nangutang, yung mga magulang niya. Ako lang nagbayad.
Ma'am, totoo ba yon, ma'am, na yung magulang mo daw yung nangutang tapos siya yung nagbayad?
Hindi po.
Hindi, dito sa pang-asawa ko ngayon.
Ah, okay. So ibig sabihin, inubliga ka ng mga magulang nitong bago mo na ikaw yung magbayad.
Oo, tumutulong na lang din sila, mati-hati na lang din sila. Pag di kayang bayaran sa tamang araw,
Buti na lang, sir, itong mga magulang ni Maria hindi ka inubliga na magbayad sa ospital.
Nag-aaral rin sila, eh, wala naman akong trabaho noon. Naghihingi din akong tulong sa bahay, sa magulang ko dyan sa Bicol. Wala rin sila. Kaya wala rin akong nagawa noon.
Okay, totoo ba, sir, na limitado lang yung pagbibigay mo ng sustento dito sa dalawa mong anak?
Opo, kasi nga po, ngayon naman ako nagkatrabaho. Minsan wala akong trabaho. Ngayong January din ako nakatrabaho dito sa Ilocos.
Opo. So
Kaya minsan wala rin akong trabaho.
Opo, sa ngayon, sir, ano po yung plano mo, especially dito sa dalawa mong anak? Kumbaga, ang gusto na lang ni Maria, ay mabigyan mo ng sustento itong dalawa mong anak, lalo pat naggagatas pa itong bunso niyong anak.
Pag ano na lang, pagkasunduan na lang na kada isang buwan 2K kasi hindi ko kayang malaki, 2K. Nag-uupa din kasi ako eh.
Ibig sabihin, sir,
Kung gusto niya, kada buwan 2K.
Okay. Oh, ma'am.
Pero Kayong katapusan magsisimula.
Okay. Ma'am Maria, kausapin mo si Sir Joshua, 2K daw kada buwan.
Sige po, Wala naman akong kinukuta, basta yung kaya lang niyang ibigay.
Oh, sir, okay na daw sa kanya yung 2K.
Pero okay din po sa kanya kasi kung malay mo, madili ng isang araw, halimbawa, katapusan, pero nadili ng isang araw, baka naman ano na naman sabihin niya.
Okay na yon, basta magpadala lang siya.
Oh, okay na daw yun, basta magpadala ka daw, sir, na siguradong magpapadala ka.
Oo, buwan-buwan. Pero 2K lang, hindi ko na kasi alam madaragdagan pag sobrang laki na eh. Oo, pero gusto ko, padalan din ako ng picture ng dalawa pag nagpapadala ako.
Apo. Sige sir, standby ka lang ano, kasi pag hindi mo yan nagawa, tutulong po kami kay Ma'am Maria para magsampa ng kaso laban sa'yo. Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang hepe ng Daraga Albay. Magandang hapon po, COP. Sir, in case na sa mga ganitong sitwasyon na hindi po na napapabayaan po na magbigay ng sustento, maaari po ba ito na makasuhan or harapin na penalidad?
Depende po yan sa agreement ninda, sir. Actually, kung mag-agom po sinda, may aki, tapos may pangako siya, pinabayaan niya sa pamilya niya.
Opo.
Natural po, may obligasyon kita. Kung napabayaan ta po sa obligasyon ta, sa pamilya ta, ay liable po kita. Pwede po kitang ireklamo kan agom ta.
Opo. In case po, sir, na kumbaga nagkaroon na sinda ng agreement na kung magkano lang yung pera, ano po yung pwedeng ikaso ni Maria laban dito sa kanyang asawa?
Ay, digdi po, dai ko na po muna mataram kung ano kaso, dai ko man po kaya na-interview pa. So ano, basta po liable siya, kasi lalong-lalo kung may aram man po na, kung aram ta man po, mahiling ta po yan pag nagdigdi sa police station, mahiling ta po na igwa sindang aki, tapos may trabaho man siya, na pwede man siyang magtao ki sustento na pagkaon kang sa pamilya niya, na dai niya sunodon, lalong-lalo na kung nangako siya, dai niya man sunodon, mas lalo pong magabat ang liability niya.
Okay. So, ibig sabihin po, COP, na dapat kaharapin itong asawa ni Maria itong reklamo laban sa kanya?
Ayo po, oo. Kung in case po, na arog ngani kani, nangako na sa iya, na susuportahan so aki ninda, tapos dai man sunodon, pinaka the best po kayan, magdigdi siya sa police station, ireklamo ta, magdara po siya ki birth certificate kan aki.
Opo.
Kung kasal sinda, marriage contract, kung dai man kasal, okay na po yan. Kaso recognize man, so mapapatunayan lang na may obligasyon talaga ito. Kung dai man po kasal, kung recognize sa birth certificate so aki, magdigdi po sa police station. Pwede ta po ning sampahan reklamo, ini pong sarong lalaki na nagpabaya po sa saiyang obligasyon.
Opo, siguro last na lang po, COP, ano po yung panawagan natin sa mga mister na hindi po nagbibigay ng sustento sa kanilang mga anak at asawa?
Simple man lang po ang panawagan ko. Pag igwa po kitang Pag igwa po kitang obligasyon, panindugan ta po.
Tama po.
O, kung ano po ang sa imo, natural, igwa po kitang pamilya, lalo na po kita mga may pamilya, igwa po kitang pamilya, lalong-lalo na po pag may aki kita, obligasyon ta po iyan, magurang. Bilang lalaki kita, may trabaho man kita, depende man po yan sa hagadon sa tuya na support. Ta kung mag-demand man ang babayi na dai man kaya, nag-demand man na dai man kaya kang sweldo mo, natural po, saka dai man po pwede mag-demand na ubuson na sa sweldo mo, paano ka naman? So, kaya sabi ko ngani po, mga kasubago, kung in case na dai po sunodon kang lalaki ang sa iyang pangako, magdigdi po sa police station para po samuyang tabangan, i-assist ta kung ano ang pwede tang iplantar na demanda, warningan ta, ta baka pa man magkabalikan or magkauyo na dai na mag-agi sa husgado, hahanapan ta po kita best remedy, tapos mapaobliga ta siya kang responsibilidad niya.
Opo. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, sir, sa advice, ano?
Yes, sir. Thank you po. Welcome po. Welcome po, Permi. Thank you po.
Ayan po, maraming maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang masipag na hepe ng Daraga PNP. Ayan, ma'am, narinig nyo si COP mula kay COP na willing sila in case na gusto mo magsampa ng kaso, in case na hindi po masunod nito ni Joshua itong kasunduan nyo na 2K every month. Ano po yung mensahe mo dito sa mister mo?
Sana tuparin yung ano, pangako mo na magpapadala ka palagi sa mga anak mo.
Okay. Sir, narinig niyo po ba? So, kailan, sir, magsisimula itong pagbibigay mo, sir, ng 2K dito kay Maria?
Siguro ngayong katapusan.
Ngayon na katapusan, sir, ng buwan ng...
Ay, pwede ano na lang, kasi pala, katapusan din pala ako maghuhulog ng upa eh.
Humirit si sir. Sige. Kailan, sir, talaga? Para ma-secure na natin ngayon bago ito tapusin itong usapan natin. Kailan, sir?
April na lang. Kasi ngayong maghuhulog din ako ng upa ngayon. Ngayong katapusan ng March.
Okay. Maria, okay ba sa'yo na April na daw siya magsisimula ng 2K sa'yo na magbibigay siya? Okay na yon sa iyo, ma'am, na 2K every month?
Pwede na yun, basta yung kaya lang niya.
Okay. Hindi ka naman, sir, pinipwersa ni Ma'am Maria na magbigay. So, kumbaga, kusang loob mo na itong 2K.
Oo.
Apo. Sir, paano kami makakasiguro na talagang magbibigay ka po ng peras kay Maria?
I-send ko na lang yung screenshot dun sa Facebook niyo.
Sige po, sige po, ma'am. Sige, tutulong po kami kay Ma'am Maria para sa inyong formal na usapan. Para in case na hindi po matugunan po ni Joshua itong sinasabi niyang pangako na 2K every month, eh, pwede na po kayo magsampa ng kaso laban sa kanya.
Sige po, Sige po, maraming salamat po.
Apo, ma'am. Sige. Sir, aasa po kami, sir, na itutuparin niyo po yung sinasabi niyo dito sa mga anak niyo lamang.
Oo.
Sige, sir.
Opo.
Apo. Ma'am, anong masasabi niyo, ma'am?
Ay, maraming salamat. <laughs> Yun lang.
Medyo okay na yung mukha mo, mama. Parang nabigyan ka na ng kasagutan. Hindi na, kumbaga magbibigay na talaga ito si Joshua. Ano, ma'am, yung mensahe mo for the last time?
Okay na yan, okay na yan.
Sige. Hayaan nyo, ma'am, ay ang aming team ay tutulong po sa inyo para sa formal nyong paghaharap nitong mister nyo.
Sige po, salamat po.
Okay.